Paano kung sabihin ko sa iyo na ang isa sa mga pinakadramatikong hula ng Biblia, na ang digmaan ni Gog at Magog ay maaaring maganap sa harap ng ating mga mata sa ngayon? Maaari bang ang mga bansang nakahanay laban sa Israel ngayon ay kapareho ng mga hinulaang libo-libong taon na ang nakalilipas sa mga banal na kasulatan? Habang tumataas ang mga tensyon sa daigdig, nakatayo ba tayo sa precipice ng isang napakalaking propetikong kabanatang kaganapan? Bago tayo sumisid sa malalim na ito, maglaan tayo ng ilang sandali upang pasalamatan kayong lahat sa pagsunod sa malalalim na kwento at pagkatao sa Biblia. Bahagi ng hindi kapani-paniwalang komunidad na ito, ang aming channel ay mabilis na lumalago. Salamat sa iyong suporta at ngayon ay tinatalakay namin ang isa sa mga pinakahinihiling na paksa sa mga komento, ang digmaan ni Gog at Magog. Ang video na ito ay susuriin ang hula ng Biblia sa kasalukuyang mga kaganapan sa mundo at kung ano ang lahat ng ito ay maaaring mga hulugan para sa mga oras ng pagtatapos. Kaya kung hindi mo pa napindot ang pindutan ng pag-subscribe at i-like ang video na ito at huwag kalimutang iwanan ang iyong mga saloobin, ang mga komento. Ano sa palagay mo, nabubuhay ba tayo sa mga araw ni Gog at Magog? Ngayon tumalon tayo sa Ezekiel 38:39. Ang propesiya ng digmaan ni Gog at Magog, nangyayari na ba ngayon? Upang tunay na maunawaan ang hula ni Gog at Magog, kailangan muna nating suriin ang dalawang pangunahan, mga sanggunian sa mga pangalang ito na matatagpuan sa Ezekiel 38:39 sa Apokalipsis 21 at pinakadetalyadong paglalarawan ay nagmula sa Ezekiel 38:39. Sa mga kabanatang ito ng Diyos ay nagbibigay kay Ezekiel ng isang pangitain ng isang hinaharap na pagsalakay sa Israel ng isang koalisyon ng mga bansa na pinamumunuan ng isang misteryosong figura na nagngangalang Gog mula sa lupain ng Magog. Ipinropesiya ni Ezekiel na si Gog ay isang pinunong militar ay darating mula sa malayong hilaga upang salakayin ang isang mapayapa at ligtas na Israel. Mangyayari sa mga huling araw ang isang termino na kadalasang nauugnay sa mga huling panahon sa Apokalipsis 28. Gog at Magog ay lilitaw muli, ngunit sa oras na ito sa katapusan ng milenyo, pagkatapos na palayain si Satanas upang manlinlang.
Ang mga bansa sa huling pagkakataon ay lumilitaw ang dalawang propesya na ito sa magkaibang mga punto sa panahon. Isa sa panahon ng pangunguna sa muling pagbabalik ni Kristo at isa sa pinakadulo ng milenyo. Ngunit magkapareho ang mga ito ng Gog at Magog ay kumakatawan sa isang napakalaking rebelyon laban sa bayan ng Diyos na nagpapakilala kay Gog at Magog ay naging paksa ng matinding debate ng maraming iskolar na naniniwala na ang Magog ay tumutukoy sa isang rehiyon sa hilaga ng Israel na kadalasang iniuugnay sa mga Siyan, isang grupong lagalag na naninirahan sa modernong Rusya, ang iniugnay din ng Hudiyong istoryador na si Josephus si Magog sa mga Siyan na lalong nagpapatibay sa ideya na ang propesiyang ito ay tumuturo sa isang hilagang nasyon na si Gog. Sa kabilang banda ay kadalasang binigyang kahulugan bilang pinuno ng koalisyon ng mga bansa na ito ay inilarawan siya bilang isang prinsipe o pinuno na malamang na isang militar na kabanata kumander na mamumuno sa pagsalakay laban sa Israel. Sa Apokalipsis 24 ang mga pangalang Gog at Magog ay may higit na simbolikong kahulugan na kumakatawan sa mga bansa sa lupa na bumangon sa huling paghihimagsik laban sa Diyos. Inilista ni Ezekiel ang ilang mga bansa na magiging bahagi ng pagsalakay na ito, Magog na malamang na nauugnay sa modern Russia, Persia, na kilala ngayon bilang Iran Kush, na nauugnay sa mga bahagi ng modernong Ethiopia at Sudan, ay naglagay ng sinaunang Libya geopolitics. Ang ilan ay nakilala ito kasama ang Turkey na si Bet na malamang na tumutukoy sa rehiyon ng Caucasus na kinabibilangan ng mga bahagi ng Pabo at Armenia. Ang mga pangalang ito ay maaaring mukhang sinaunang, ngunit marami ang naniniwala na sila ay direktang tumuturo sa mga modernong bansa na nasasangkot sa Mid-Eastern geopolitics ngayon ay nasasaksihan natin ang entablado pagiging Itinakda para sa hinulaang digmaang ito. Marami ang naniniwala na ang geopolitical landscape ngayon, lalo na ang mga pagkakahanay sa pagitan ng Russia, Iran, Turkey at ng kanilang ibinahaging antagonismo sa Israel, ay sumasalamin sa propesiya ni Ezekiel tungkol sa isang hilagang koalisyon na umaatake sa Israel. Ang pagtaas ng papel ng Russia, ang relasyon ng Russia sa Israel ay makabuluhang lumala sa nakalipas na ilang taon.
Habang ang Russia ay minsang napanatili ang isang neutral na paninindigan, ito ay naging mas masungit, lalo na dahil ang paglahok ng Russia sa Syria at ang lumalagong alyansa nito sa Iran at Pabo, hindi pa banggitin ang pipeline ng natural na gas ng Israel sa Europa, ay nagbabanta sa pangingibabaw ng enerhiya ng Russia sa rehiyon na nagpapataas ng tensyon. Ang patuloy na poot ng Iran ay patuloy na isa sa pinakamabangis na kaaway ng Israel na hayagang nananawagan para sa pagkawasak nito. Ang Iran ay nagtatayo ng mga outpost ng militar sa Syria, sa hilaga lamang ng Israel at pagbibigay sa Hezbollah at iba pang militanteng grupo ng mga armas, partikular na binanggit ng propesiya ni Ezekiel ang Persia-Iran bilang isa sa mga nangungunang bansa sa ang koalisyon na sasalakay sa nagbabagong katapatan ng Israel-Turkey sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Erdogan. Ang Turkey ay dumistansya sa dati nitong cooperation sa Israel at nagpatibay ng ugnayan sa Russia at Iran-Turkey, na kinilala bilang Beth Toa sa propesiya ni Ezekiel, ay nagkaroon ng mas aktibong papel sa Middle Eastern mga salungatan na nagpapataas ng presensyang militar nito sa Syria at Libya, na higit na nakahanay sa mismong mga bansa na ipinropesiya na babangon laban sa Israel noong 1948 nang muling isinilang ang Israel bilang isang bansa. Maraming propesiya, nakita ito ng mga iskolar bilang ang katuparan ng Ezekiel 37 ang propesiya ng tuyong buto, kung saan ibinabalik ng Diyos ang Israel mula sa mga patay. Mula noon, ang Israel ay nasa sentro ng pandaigdigang mga salungatan, partikular na sa mga Arab nations, at ngayon kasama ang Iran, Russia at Turkey na bumubuo ng isang alyansa. Ngayon ay palalimin pa natin ang ikadinamika ng digmaang Gog at Magog at kung paano gumaganap ang hula ng Biblia sa mundo. Ngayon sa Ezekiel 37, nangako ang Diyos na ibalik ang mga Hudyo sa kanilang lupain at ibalik noon bilang isang bansa. Ito ay natupad noong 1948 nang ang Israel ay naging isang bansa muli pagkatapos ng halos 2,000 taon ng pagkalat ayon sa propesiya. Mangyari bago matupad ang ibang mga propesiya gaya ng digmaang Gog at Magog Ezekiel 38, 10 hanggang 12, alarawan ng isang panahon kung kailan si Gog na pinuno ng ang Northern Alliance na ito ay gagawa ng masamang plano para salakayin ang Israel. Ang pagsalakay na ito ay inilarawan bilang biglaan at napakalaki ng isang hukbo na napakalawak na sasakupin nito at tulad ng isang bagyo ang Israel na nagtitiwala sa seguridad nito.
Mukhang mahina, ngunit narito ang twist na ang digmaang ito ay hindi magiging sa Israel upang labanan. Ang sinasabi sa atin ng Bibliya na ang Diyos mismo ay mamagitan sa isang makapangyarihan at supernatural na paraan sa Ezekiel 38 hanggang 23. Nangangako ang Diyos na kapag sinalakay ng mga puwersa ng Gog ang Israel, ay magpapakawala siya ng isang napakalaking lindol at mga salot na granizo apoy at asupre sa mga sumasalakay na hukbo. Ang natural na mundo mismo ay babangon laban sa mga mananalakay. Ang mga hukbo ni Gog ay magbabalik tanaw sa isa't isa sa kalituhan at isang maliit na labi lamang ang makaliligtas. Ang pagkawasak ay magiging ganap na ang pagkawasak ay sinabi ni Ezekiel na aabutin ng 7 buwan para ilibing ng Israel ang lahat ng mga patay, na ang napakalaking pagpapakita ng banal na kapangyarihan na ito ay nagsisilbi sa dalawang layunin na protektahan ang Israel at upang ipakita sa mundo na ang Diyos ang tagapagtanggol ng kanyang bayan. Ezekiel 39:67, nagsasabing, magpapadala ako ng apoy kay Magog at ipakikilala ko ang aking banal na pangalan sa aking bayang Israel. Hindi ko nahahayaang lapastanganin ang aking banal na pangalan, kaya kung ano ang maaaring humantong sa napakalaking pagsalakay na ito ay hindi binibigyan ng Biblia sa atin ng eksaktong timeline, ngunit tingnan natin ang mga kasalukuyang kaganapan na maaaring maging pasimula sa digmaang ito. Ang isang posibleng pag-trigger para sa digmaang ito ay ang newfound natural resources ng Israel, ang pagtuklas ng malawak na likas na yaman. Ang mga reserbang gas sa dagat Mediteraneo ay ginawang isang potensyal na enerhiya ang Israel. Ang motibasyon ng Russia para sa pagsalakay sa Israel ay maaaring udyok ng mga salik na pang-ekonomiya na naglalayong kontrolin ang mga mapagkukunan ng rehiyon, ang lumalagong alyansa sa pagitan ng Russia, Iran at Pabo. Ang lahat ng mga bansa na banggit sa hula ni Ezekiel ay nakakabahala para sa Israel, habang ang mga bansang ito ay may sariling panloob na tensyon kung saan sila ay nagkakaisa. Ang kanilang pagsalungat sa Israel, anumang makabuluhang salungatan sa pagitan ng mga kapangyarihang ito sa Israel ay maaaring magpasiklab sa digmaang Gog at Magog. Halimbawa, Iran ay patuloy na nagbabanta sa pagkakaroon ng Israel. Sa mga nakalipas na taon, ang militar ng Iran ay mas lumapit sa mga hangganan ng Israel sa pamamagitan ng paglahok nito sa Syria na nagtatag ng mga base at pag-deploy ng advanced weapons system.
Samantala, ang Russia ay nagpapanatili ng isang malakas na presensya ng militar sa Syria na nagtatrabaho sa tabi ng Iran, at kung minsan ay maaaring mangyari ang Gog at Magog War, naniniwala ang ilang teologo na ang rapture, kung saan dinadala ang mga mananampalataya sa langit bago ang Great Tribulation, ay maaaring magkasabay o mauna kay Gog. At digmaang Magog, ang digmaang ito ay maaaring maging sanhi ng pagbangon ng Antikristo na makikipagtulungan sa isang huwad para sa kapayapaan sa Israel upang ipagkanulo lamang sila sa ibang pagkakataon. Bilang karagdagan sa mga geopolitical na pag-unlad, mayroong ilang mga palatandaan ng mga panahon na umaayon sa hula ng Biblia sa aklat ng Apokalipsis. Ang Biblia ay nagsasabi sa atin na ang mga kaganapan sa mga huling araw ay masasaksihan ng buong mundo. Sa nakaraan ito ay tila imposible. Ngunit ngayon sa pandaigdigang teknolohiya ang hula ay maaaring matupad. Smartphone, social media at satellite. Timeline ang pagsasahimpapawid ay nagbibigay daan sa real-time na saklaw ng mga pangunahing kaganapan. Kapag bumalik si Kristo o kapag nangyari ang pagsalakay ni Gog, ang buong mundo ay makakasaksi nito ng sabay-sabay. Ang aklat ng Apokalipsis ay nagsasalita din ng isang hinaharap kung saan ang Antikristo ang makokontrol sa pandaigdigang ekonomiya at magpapatupad ng marka ng anghalimaw na ang Apokalipsis 13, 16, 1 hanggang 17. Nakakakita na tayo ng isang hakbang patungo sa isang cashless na lipunan at ang mga digital na pera ay nagpapahiwatig na ang infrastruktura para sa isang sentralisadong sistema ng ekonomiya ay bumabagsak. Sa lugar habang sinusuri natin ang mga hula ng Biblia at ang mga kaganapan ngayon ay nagiging malinaw na ang yugto ay itinakda para kay Gog at Magog. Ang Israel ay bumalik sa kanyang lupain na napapaligiran ng mga kaaway at ang mga pandaigdigang kaganapan ay nagtatagpo sa mga paraan na eko ang sinaunang mga hula sa muling pagsilang ng Israel. At ang papel nito sa pandaigdigang labanan ay sentro ng hula sa Biblia. Sinasabi sa atin ng Zacarias 1:2-3 na ang Jerusalem ay magiging isang mabigat na bato para sa lahat ng mga bansa at sa mga nagsisikap na maaalis ay masasaktan habang mas maraming bansa ang nakatutok sa Israel. Sa Israel, ang hulang ito ay tila mas may kaugnayan kaysa dati. Sa konklusyon, ang Gog at Magog War ay maaaring mas malapit kaysa sa ating napagtanto bilang mga mananampalataya.
Mahalagang manatiling mapagbantay at espiritual na handa kahit na tayo ay hindi alam ang eksaktong oras. Nilinaw ng Bibliya na ang mga kaganapang ito ay magsisimula ayon sa plano ng Diyos at tiyak ang tagumpay ni Kristo. Kung nasiyahan ka sa video na ito at may natutunan kang bago, tiyaking i-like ito, ibahagi ito, at mag-subscribe para sa karagdagang insight sa hula ng mga huling panahon. Ipaalam sa amin sa comment sa tingin mo, nakikita ba natin ang propesiya ni Gog at Magog na nabuhay? Huwag kalimutang panoorin ang iba pa naming video. Manatiling pinagpala at magkikita-kita tayong muli sa sunod na video. Muli, salamat!